Pinuntahan na naman guys namin ngayong araw ang mga lungga ng mga paros. Basta talaga pang ulam ay hindi ka talaga mawawalan at masisiro dito sa Lalao. Kaya ngayong araw, tara guys, samahan nyo kaming humanap ng pang-ulam. So what's up guys? So ngayong araw nga guys, eto na naman yung mga tropa natin. Kinulit na naman nila ako guys na maghanap na naman daw kami ng mga pwede naming i-food trip dito sa Lalao. Dahil nga guys medyo malayo yung pupuntahan namin ay hindi nga pala makakasama itong camera girl natin na kapatid ko. Titigil na lang muna daw siya guys dito sa kubo namin sa palaisdaan at siya na lang daw guys sa magluluto na makukuha.
Hey guys, dito lang muna ako at aantayin ko yung makukuha nila kuya kasi ako magaluto na. Bye! <laughs>
Sa mga punto nga guys na to, hindi pa namin alam kung ano ba ang plano namin kukunin, pero nagsuggest yung isang tropa nating si Angelo na sabi niya ay marami na daw guys mga paros doon sa pinupuntahan namin dati. Kaya syempre guys, agad na rin nating pupuntahan yan. Kasama ko nga pala yung tropa natin si Angelo, si Balong at si Jeric, at kasama rin namin yung aso namin na si Batol. Masaya at sobrang solid nga pala ng paglalakbay namin guys ngayong araw. Habang nagugutom kami ay hindi naman alintana ang ulan sa likod namin. <laughs> Habang paparating nga kami doon sa aming patutumuhan ay sakto naman guys na medyo uma- umaaliwalas ang paligid dito. <laughs> Mukhang nagkamali nga guys kami sa pagsama dito sa aso namin dahil kala namin makakatulong, yun pala guys ay magpapabuhat lang sa amin. Eto nga pala guys yung mga butas ng paros na kukunin natin at nandyan nga lang pala yan mga yan guys sa ilalim at nagtatago at takot ma-food trip namin. Pero syempre kahit gaano kalalim ang baon nila dyan sa putik ay meron nga pala kaming dala ditong pantapil, kaya napakadali lang guys para sa amin na makuha natin yung mga paros dyan na nagtatago. Etong paros nga pala guys ay isa sa pinakamaraming shell din dito sa lugar namin bukod sa Lukan o Tuway. Halos kahit saan part nga pala guys ng mangroves dito sa lugar namin ay meron ka talagang makukuha o makikita ang mga paros. Gaya na nga lang guys itong tropa natin si Jeric na tuwan-tuwa at nai-enjoy dito sa pagkuha ng mga paros. Talaga naman daw guys dadamihan niya mga tatlong bimig daw. Kaso nga lang guys hindi naman daw magpapatalo itong tropa natin si Angelo. Dadamihan daw niya mga tatlong drum daw guys ang kukunin niya tapos sasabawan niya. Pero syempre guys hindi rin ako magpata- magpapatalo sa kanila, kaya sabi ko sa kanila ay kukuha lang ako ng isang plastic na paros, pero ang iihawin ko guys at kakainin yung shell, hindi yung mga laman. <laughs> Medyo mahirap din nga pala guys manguha ng paros kasi masakit sa kamay tapos nakasingit sila doon sa mga ugat ng puno. At sana nga lang guys, speaking of puno, ay walang nakatira dito sa isang malaking puno na to. Sana wala kaming magambala dito guys. Sa mga gusto nga pala guys magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito para shoutout ko kayo. At shoutout nga pala sa mga taga Laguna, Quezon City, Sorsogon, Makati, at syempre shoutout din sa mga taga Iloilo at mga taga Samar. At sa mga gusto pa magpa-shoutout dyan, mag-comment na kayo guys. Kasabay ng pagod at pawis nga guys namin dito ay sumasabay na rin yung kalam ng sikmura namin, kaya binibilisan na talaga guys namin ang pagkuha. Ganito nga lang pala guys ang ginagawa ko, binabox ko nga lang pala guys yung putik dyan na may katapat ng butas nila. Tapos ayun, makukuha nyo na guys sila dito sa bandang gilid at minsan naman guys nasa may gitna sila. Ang masarap nga pala guys na nailuto na namin dati dito sa mga naunang vlog namin sa mga paros ay sinisig nga pala namin to at sobrang solid talaga guys at napakasarap nun. Sa halos isang oras nga guys namin panguha nitong mga paros ay nakapuno na nga pala kami dito sa pisnet at okay na rin to guys at uuwi na kami doon sa munting kubo natin sa palaisdaan. Kaya syempre guys, ayan, talagang nilalamig na yung aso <laughs> natin dyan.
Guys, sana yung mga nakuha nila kuyang par paros oh.
Guys, medyo marami rin kami nakuha paros oh. Wow! Ang ulam namin hapunan dito sa palaisdaan guys. Yan ang aming food trip.
Tayo kuya. Let's go!
Let's go, let's go.
<laughs>
Ayos, may ulam na tayo. Let's go. Sheesh, solid. Sarap.
Okay.